Hello guys! Welcome to my vlog. Nangagaw siya ng channel. Channel ko po.
Patay mo ulit.
Ulit, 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 ulit. Hi guys! Welcome to my vlog. Baka mang-agaw ko na <laughs> naman ng channel. So, magbibilang daw siya. Kasama ko naman tong baklang tong ingay ng aso. Ano gagawin mo, Bam? Ano gagawin mo?
Bibilang.
Ano kaya bibilangin yan? Ano bibilangin mo? Sige, bilis. Magbilang ka na. Ayan daw, mahaba daw.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
A few moments later.
11, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 9, 50, 51, 52, 53, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 5, 6, 7, 8, 79, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Tagal, Bam. Times naman. Ang tagal-tagal ni Bam Bam.
Tapos na ako.
Ang tagal ni Bam Bam.
Ikaw naman.
Ah, sige, ito naman. Ito lang, may papasagot ako. Ito.
Ano dyan?
Basahin mo. Ito, lahat yan.
Nose, mouth, armpit.
Ano yan? What is that?
Mais. <laughs>
<laughs>
Here,
Waist! Waist to, waist!
Hip, shoulder, chest, neck, forehead.
Ito. Ito na lang, weathers na lang.
Partly sunny, cloudy, rainy, snowy, rainbow, tornado, windy, stormy.
Nahirapan ka eh. Dapat may acting, Bam. Anong tornado?
Ano ba?
<laughs>
Bobo kasi, di ba bobo ko sa school?
May certificate pa yung dati. Oh, wala. Oh.
Ano ba? Ito na lang. Square, circle.
Circle to? Circle yan.
Circle yan.
Yung circle oh. Oval yan.
Sabi ko to circle.
Sabi mo, ito tinuro niya oh. Oval.
O sige na tsaka. Babi yung mga kabading. Mga kabading akin eh. Babi ng mga kabading. Ingat kayo.
So, ano, meron daw siyang YouTube channel. So, tara. Yun lang talaga yung vlog namin ngayon. So, wag niyo muna kalimutan i-follow si Bam Bam Lot. Ano pangalan mo?
Bam Bam lang.
Dito. So, ilalagay ko na lang dito sa ano, dito sa baba ng video. Ano natin, itatag ko si Bam Bam. Follow nyo din siya, Babrush.
Bye-bye!
Mamaya na lang ulit mga ka-girly. Ulit, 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 ulit.
Later na lang ulit.
Mga girlies.
Buwa.
Ay, Buwa.
Wala, yun na yung medyo.
A few moments later.
So, wait lang po, meron kami onting idadagdag sa video. So, hindi ko alam bakit andito kami. Nakichismis. Meron po, andito kasi daw si Mayor. Diyan o, kapitbahay namin dyan.
Si Ope!
Ah, dito ka nga. So, di ko alam kung bakit.
Yung si Ate Upe, nagtitinda sa kantin.
Oh my God, hindi ko alam. So, dinagdag ko lang talaga to para medyo mahaba-haba na rin. Meron daw natumba. Wala, ma'am. Meron ko pansan, guys. Sayaw muna, ma'am. Sayaw. Sayaw bago makita nila yun. Ayan. Yan lang yung dadagdag ko. Okay na yun. Sige na, bye-bye. Later na lang mga ka-girls.